Aaminin ko, hindi pa ako nakaramdam ng ganito kalalim na pagkadismaya, pagkahinayang at galit ng sabay-sabay. Hindi lang dahil sa perang ninakaw mula sa mga pinaghirapan ng mga mamamayan, kung hindi dahil ang mga institusyong dapat nagpoprotekta sa atin, tila sila rin ngayon ang umaagaw ng ating kinabukasan. Sa paglalakbay na ito, nakita natin kung paano pinatitigil ng korupsyon ang pag-unlad. Hindi lang sa pisikal na paraan, kung hindi sa mas malalim na antas ng ating pagkatao bilang Pilipino. Sana manatili sa atin ang pag-alala at paninindigan na ito ang panahon ng paniningil at ng pananagutan. Dahil may mga bagay na dapat ibalik sa taong bayan: ang tiwala, ang dangal, at ang karapatan. At hanggat may Pilipinong mulat, matatag at lumalaban, may pag-asa maibalik ang direksyon ng ating bayan. Ako po si Dingdong Dantes. Maraming salamat sa pagsama sa aking paglalakbay. Magandang gabi sa ating lahat.
Sino ba talagang pinaglilingkuran? Bayan o sarili lamang? Di na ako pipikit, mulat na sa katotohanan. Babagsak din yan, pader ang kasakiman. Sinong pinaglilingkuran?